Los Angeles Lakers babawiin si Kyle Kuzma at DeMar DeRozan hindi magkasundo sa deal ng Lakers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Los Angeles Lakers ay aktibong naghahanap ng isang trade na magpapatibay sa kanilang kasalukuyang roster na kulang sa unang round ng huling NBA playoffs. Ang kanilang pinakamahalagang pag-uusap ay ang muling pagtatayo ng Washington Wizards na magbabalik kay Kyle Kuzma sa Los Angeles, ayon kay Anthony Irwin ng Lakers Daily. Sa Portland, Brooklyn, Toronto at Washington, ang mga mapagkukunan na malapit sa koponan ay nagsasabi na ang mga pag-uusap ay naging pinakaproduktibo sa Washington, isinulat ni Irwin noong Hulyo 3. Idinagdag ni Irwin na bukas si Kuzma na bumalik sa Lakers matapos siyang i-trade sa Wizards sa Russell Westbrook deal noong 2021, isang hakbang na naging backfired. Ang Washington noong nakaraang season ay napakalapit na i-trade si Kuzma sa Dallas Mavericks. Ngunit napigilan siya nang ipaalam ni Kuzma na ayaw niyang mapunta sa Dallas dahil sa mga alalahanin na hindi sila sapat na malapit para manalo ng kampyonato. Sa kasamaang palad para sa kanya, naglaro si Dallas sa serye ng kampyonato ngayong taon. Ang mga pinagmumulan ng liga at koponan ay nagpapanatili sa nakaraang taon, o sa gayon ay malugod na tinatanggap ni Kuzma ang pagbabalik sa Los Angeles tulad ng pagnanais ng Lakers na mabawi siya, isinulat ni Irwin. Si Kuzma ay magmumula sa kanyang pinakaproduktibong season bilang pangunahing bituin ng isang lottery team na may average na career high na 22.2 puntos sa 46.3% shooting at 4.2 assists habang nagtala ng 6 rebounds bawat laro. Siya ay isang pare-parehong 20-point scorer sa huling dalawang season. Nanalo siya ng kampyonato kasama ang Lakers sa Orlando Bubble noong 2020. Pagkaraan ng isang season, ipinagpalit siya sa Wizards. Si Kuzma ay ang 27 overall pick noong 2017 at na-deal sa Lakers kasama si Brook Lopez sa isang draft day trade sa Brooklyn Nets para kay D'Angelo Russell at Timofey Mozgov. Maaaring ipagpalit sina Kuzma at Russell sa isa't isa sa pangalawang pagkakataon. Naunawaan ni Rob Pelinka na ang pagpasok nila ay magiging lubhang limitado sa libreng ahensya at pagkatapos na makipaghiwalay kay Klay Thompson at sa iba pa, ay nakatuon na ngayon sa mga pag-upgrade gamit ang nag-i-expire na kontrata ni D'Angelo Russell at ang draft na kapital sa kanyang pagtatapon, ayon sa mga mapagkukunan na malapit sa ang sitwasyon na nagsasalita sa kondisyon ng hindi nagpapakilala, isinulat ni Irwin. Ang 6'9" na Kuzma ay nasa isa sa pinakamagagandang deal sa liga ngayon Isang bumababang 4 na taon, 90 million na may natitira pang 3 taon. Maaaring pagsamahin ng Lakers ang dalawang hinaharap na first round pick 2029 at 2031 at gamitin ang kanilang 2030 first rounder bilang isang standalone draft capital sa kanilang paghahanap para sa isang makabuluhang upgrade. Mayroon din silang 5 pick swaps at dalawang susunod na second round pick. Natigil ang pag-uusap sa pagitan ng six-time NBA All-Star na si DeMar DeRozan at ng Lakers, ayon sa Bleacher Report at TNT's NBA insider na si Chris Haynes. "Ituturing kong nagyelo," sabi ni Haynes sa podcast ng This League Uncut noong Hulyo 2 Antarctica. Ang dahilan sa likod nito ay ang hindi pagpayag ni DeRozan na sumali sa Lakers ng may diskwento. Sa kabila ng lumiliit na merkado para kay DeRozan, ang 6 na beses na NBA All-Star ay naghahanap pa rin ng higit sa $12.9 million na non-taxpayer mid-level exception, kaya ang isang koponan ay kailangang maging talagang malikhain kung gusto nilang subukang mag-alok kay DeRozan ng isang bagay na higit pa sa pagbubukod sa mid-level, sabi ni Haynes. Sa isang sign and trade, makakakuha ka ng 3 taong deal. Alam kong malamang napapayag si DeRozan na kumuha ng isang taong deal, ngunit hindi ko lang nakikitang kinukuha niya ang buong eksepsyon sa mid-level na $13 million.